Hello guys! Magandang araw! So, welcome to my vlog, Fresafhmayvlog. So, another day, another vlog. So, ngayon ay magpatuloy na naman akong magpintura ng choco brown, chocolate brown pala, dito sa aming door jamb. So, ayan, as you can see, nung previous vlog, ay naumpisahan ko na dito ang pagpipintura ng chocolate brown. Kaya lang, yung paintbrush na ginamit ko is hindi ko nagustuhan kasi nagamit ko na kasi yung paintbrush na yun <laughs> sa ibang kulay. So kahit hinugasan ko siya ng husto, eh ganun pa rin ang nangyayari. So parang hindi ko nagustuhan ang kanyang resulta. So ngayon, actually, nag-umpisa na talaga ako. Pinapatuloy ko na talaga ang pagpintura dito. So, pero, as you can see, hindi ko alam kung makikita niyo ba yung kaibahan. Pero parang ganun pa rin siya ang itsura or kalalabasan ng aking pagpintura dito sa aming door jamb. Kasi parang natansya ko talaga na depende pala sa klase ng kahoy. So, yung kahoy na ito is parang buhay pa kasi yung kahoy na ito. So, parang unti-unti pa siyang tumutuyo yung kahoy na to. Kasi para kung sa Bisaya is linghod pa siya nga kahoy. Pero ginawa na nilang lumber. So, parang ganun. So, ganun ang itsura. At saka, iba din kasi yung ibang kahoy is yung ina-apply nila or nilagay nila is yung mga pang gaya ng sanding sealer or varnish saka pinipinturahan. Yung sa amin kasi dito sa bahay is especially sa kahoy na ito is ano kasi siya. So buhay pa, hindi pa siya tuyo na klase na kahoy. Tapos ginawa na siyang lumber at door jamb. Kaya ayun, tapos diretso ko na siyang pinipinturahan ng pang kahoy talaga na pang pintura. So ayan, hayaan mo muna yan yung nakasampay <laughs> dyan. Kasi hindi pa yan tuyo, charot. So dito muna tayo focus ha, <laughs> charot lang. So ganun, oh, nakita na naman yung empty teeth ko dito, char. So ayan, balik tayo dito. So ganun. So as you can see, so parang manipis lang yata ang nailagay ko na pintura. So ayan. So hindi talaga siya shiny. Parang ang Ang nahitabo ani nga pagpintura lugar nako sa door jamb is murag gisunop pa gyud niya. So nagsok. So nasok yung pintura dito sa kahoy. So ganun ang kanyang kalalabasan. So ayan. O, di ba? So yung iba nga is una nilang nilagay is yung anong tawag doon, yung asiti. Asiti, yung oil, yung used oil ng sasakyan, ganun. Yan yung nilagay nila sa kahoy. O, parang ganun. So dito naman sa amin is ang nilagay ko is pintura na choco brown. So ganun siya ang kalalabasan ng aking pagpipintura dito sa aming door jamb. So ganun. So ganun din dito as usual, o, diba? O. Ayan, papunta doon sa itaas ng aming door jamb, o, diba? So meron pa rin siyang pantal-pantal na kulay. Original na kulay ng kahoy. So ganun talaga siya. So di bali, parang first coating pa lang yan. <laughs> O, diba? So ganun ang itsura ng first coating kasi wala talagang ibang nilagay dyan sa original na kahoy na to kundi ang chocolate brown na pang wood. Okay? So, dito na naman ako. Tapos na kasi ako doon magpintura ng choco brown sa door jamb ng aking kwarto. So, dito na naman ako sa kwarto ng aking anak. So, ayan. So, lalagyan ko muna ito ng paper tape para hindi naman magka-messy-messy ang pagpintura ng white ko dito. O, diba? Para hindi mamesihan ang white paint dito. So, mag-umpisa na tayo, guys. So, ayan, nag-umpisa na ako, pero before that is nilagyan ko muna ng paper tape. Paper tape ko na talaga ang pinabili ko sa aking kapatid. So, yung kapatid ko ang bumili ng paper tape at saka yung mga pintal dito sa bahay. So, nag-umpisa na akong nagpintura dito sa pintuan ng aking anak na kwarto. So, ayan, nilagyan ko ng paper tape at saka nilagyan ko na rin yung sahig ng plywood. At tama-tama naman, yung plywood na nilagay ko is kasya talaga sa space sa pintuan. So, ayan.
So, ang pinagpatungan ko is yung pintura na white. Kasi wala man akong ibang upuan na aking pag-aapakan dito para at least maabot ko sa itaas. So, ayan. Sa loob naman ako sa gilid, nagpipintura ng choco brown. So, iba pa rin talaga ang kinalalabasan. Pareho din sa kinalalabasan sa pagpintura ko dito sa aking kwarto na door jamb. Kasi, yung kahoy din ang may diferensya. Tapos, yung kahoy na door jamb namin is meron din siyang wood defect, yung may mga butas, ganun. Kasi nung time na dinideliver ang mga order namin na door jamb is hindi kasi namin natingnan kasi yung naiwan sa bahay at that time sa pag-deliver ng door jamb is yung anak ko lang. So, wala naman silang pakialam. At saka yung pinagbilhan naman namin, eh alam mo na, basta na lang sila na nagde-deliver na hindi naman good quality talaga. So, iba-iba rin kasi ang ugali ng tao, yung bumibili at saka yung nagbenta. So, ayan na guys, ang aking natapos ngayong araw sa pagpintura na brown, choco brown na pintal. So, ayan, pininturahan ko na ang dating white namin na pintuan sa kwarto ng aking anak. So, ayan. As you can see, meron pa rin siyang bakas na white original color ng pintuan. Pero di bali na kasi first coating pa lang ang nilagay ko. So, ayan. O, diba? Klarong-klaro talaga. Sumisinag talaga ang original niya na kulay, yung white color. Kaya ko siya pininturahan ng choco brown kasi habang tumatagal kasi yung white color na klase na pintuan na rin na ito is madali kasi siyang maglagong. Yung madali siyang madumihan. So, that's why pininturahan ko talaga siya. Pininturahan ko talaga siya ng choco brown. Para at least tumitibay siya lalo. Kasi double ang kanyang pintal na nilagay. Yung white at saka yung brown na kulay. So, habang tumatagal yan siya, at least tumitibay siya. 'Diba? Kasi ang klase kasi na pintuan na yan is made of yung cartoon. Ito yung sa gitna is made of cartoon. Tapos yung mga kwadrado niya is made of ano, kahoy. Yung bridging niya, ganon. So, ayan. So, at least matagal pa siyang masira, charot. Kasi nilagay lang naman namin siya dito sa mga kwarto. So, ganon. So, yan lang po ang natapos ko ngayong araw. Tapos, pinagpawisan na talaga ako, guys. Grabe, super duper ang init. So, ganito ang sinuot ko para at least, <laughs> 'di ba, fresh air. Kasi ang init-init kasi dito sa aming itaas ng bahay. Sobra ang init. So, at least naka-sleeveless na ako, ganon. So, pakita ko rin sa inyo dito sa loob. Ganon din. Ayan. Oh, diba? Oh. Makikita rin, aray ko, parang nasaghiran ko og pintal. Ganon din ang kulay, o diba? Sumisinag din ang kanyang original na kulay. So, ayan. Wala pa ring double walling ang aming kwarto at saka sa labas ng aming kwarto dito sa itaas ng bahay. But hopefully soon. So, hindi pa talaga namin alam kung kailan kasi wala pa kaming budget. At saka salamat talaga sa aking mga kapatid kasi sila talaga ang anong tawag dito, gumastos sa lahat ng mga materialis, labor, and everything. Mula umpisa sa pagpagawa dito sa itaas ng bahay at saka sa pag fully furnished doon sa baba ng bahay. Sa kanila lahat ng mga expenses. So, ako lang talaga ang anong tawag dito, nag-monitor at saka taga-receive lang ng resibo. <laughs> Ganon. At saka nag-monitor kung ilang pera na ba ang nagastos, char. So, ganon. So, nagpasalamat talaga ako sa aking buong kapatid. Lahat ng aking kapatid kasama ng kanilang asawa at pamilya na tumutulong dito sa effort at financial support. Yung dalawang yan ang pinaka grabe na pinasasalamatan ko dahil sa kanila hindi maging ganito ang itsura ng bahay ni Mother D. <laughs> At Dito ako nakatira kasama ng aking dalawang anak. So, yun ang istorya dito sa pag-renovate sa bahay ni Mother Dear. So, that's all for today's video guys regarding sa update dito sa mga finishing touches sa bahay ni Mother Dear. Thank you for watching. Bye!